Siyam ka mga sakyanan nagkarambola sa aksidente sa Barangay Mambaling, Cebu City kagahapon sa buntag. Kalit nga gidaro ning usa ka itom nga S U V ang mga sakyanan nga nakaparada ra sa karaang gasoline station nga wa na mag-operate. Giingong sa kalit lang, misungag ang S U V sa usa ka gapark nga sakyanan nga nakaapekto sa uban pang mga sakyanan. Lakip sa siyam nga naapil ang tulo ka mga motorsiklo. Natumba usab ang gasoline pump. Sa pasiunang report, giingong nakatulog ang driver sa itom nga S U V. Gidala kini sa traffic police para sa investigasyon. Gisubay sa Balitang Bisdak ang Traffic Enforcement Unit apan wala nagpa-interview ang driver. Pero nasayran nga nakigsettle ra ang pamilya sa driver ngadto sa tag-iya sa mga sakyanang naapektuhan.
Uh, kusog, kusog lagi. Kay dungog mo na mo dito sa sulod.
Oo. Dungog kay ninyo.
Hmm.
Pila di ka Pagawas ninyo, unsa may nakita ninyo?
Nakita namo diha na wasak na diha.
Pati mano ta to.
Apil taon ta ko ha, og wala pa ko nakakuan kay pag-parking na ko gabi diri, porte man puno gyud diri nya dito ko ni parking atbang.
Oo.
Nya mao tong usay ari kong parking, usay ari diri.